Hello guys, meron lang gustong i-share. Isa pong viewers po natin ang meron pong concern or question. Ang sabi niya po ay ganito: "Sir, sana mapansin naman yung question ko. Totoo ba na di biblical ang sign of the cross? Gusto ko lang maliwanagan." Ayan. Salamat po sa iyong napakagandang question. Tayo po ngayon ay tatalakay ng isang doktrina na hindi po natin paniniwala o posisyon. Subalit, kaya lang natin ito tatalakayin sapagkat merong concern ang isa nating viewers. Gusto niyang maliwanagan, hindi ba daw biblical ang sign of the cross? Kasi po, ang mga Seventh-day Adventists ay hindi po nagsa-sign of the cross. Dahil ang tuntunin po ng mga Adventists sa pagkakaroon ng mga gawa, practice o paniniwala, ito po ay dapat nakasalig sa Biblia. Ibig sabihin, anumang paniniwala na galing sa tradisyon, palagay o kuro-kuro is iniiwasan pong isagawa o i-practice ng mga Seventh-day Adventists. Kaya marahil napansin niya yon at nagbigay siya ng question. Totoo ba na yung sign of the cross ay hindi po biblical? Ang sagot po natin is yes po, hindi po biblical ang sign of the cross. Magbibigay po ako sa inyo ng tatlong point o tatlong katunayan kung bakit ang mga Seventh-day Adventists ay hindi po nagsa-sign of the cross at naniniwalang hindi ito biblical. Ang unang-una is yung mismong pinanggalingan po ng sign of the cross. Hindi po malinaw sa maraming mga kababayan natin na naniniwala sa sign of the cross ang meaning mismo ng sign of the cross. Kasi po, kapag tinanong natin yung ating mga kababayan, alam ko hindi naman ito lingid sa inyong kaalaman. Maraming mga miyembro sa ating kinagisnang pananampalataya na ginagawa nila yung mga tuntunin at paniniwala sa kanilang relihiyon kasi ito ay kinagisnan na nila. Ibig sabihin, hindi malinaw sa kanila kung saan kinuha o galing yung ganung paniniwala. Kaya kapag tinanong mo ang isang naniniwala sa sign of the cross, bakit kayo nagsa-sign of the cross? Siguradong marami sa kanila sasagot ng, ito na kasi yung aming kinagisnan. Ito na kasi yung aming kinamulatan. Kaya isinasagawa na namin yung bagay na ito. Ibig sabihin, kung pagbabatayan natin is yung mismong mga naniniwala sa sign of the cross, marami sa kanila isasagot ng kaya sila nagsa-sign of the cross ay sapagkat ito na yung kanilang kinagisnan. Alam natin na mayroon ding marurunong talaga at nagbibigay ng definition. Pero pagdating sa definition, ito ay kontra-kontra din kasi hindi nga malinaw kung ano talaga ang kahulugan po nito. Merong nagsasabi na ang sign of the cross ay pag-iwas sa masamang espiritu. Meron naman nagsasabi na ang sign of the cross, ito daw po ay blessing o pagpapala. Yung iba naman nagsasabi, ito'y tanda ng pagiging Katoliko. Oh.
Isang marka na patunay na ikay pagmamayari ni Kristo. Now,
Pero kung mapapansin po ninyo, hindi po pwedeng magkaroon ng isang pag-i-interpret sa sign of the cross sapagkat hindi nga po kasi biblical ang paniniwala nito. Like for example, merong mga aklat na ginagamit ang iba para sabihin ang sign of the cross ay pag-iwas sa masamang espiritu.
Ngayon, kapag ka ikaw ay isang Katoliko at haharap ka sa simbahan o mapapadaan ka, hindi ba mapapansin po ninyo, mga kababayan, ang mga Katoliko is nagsa-sign of the cross? Pero ang meaning ng sign of the cross sa isang aklat is pag-iwas sa masamang espiritu. Kaya nga lagi nating itatanong, bakit nasa simbahan nyo ba ang masamang espiritu? Bakit? Kasi yun ang isa sa kahulugan ng sign of the cross. Ibig sabihin, pagkahaharap ang isang Katoliko sa simbahan at magsa-sign of the cross, kailangan niya munang punitin yung pilas na nagbibigay kahulugan na ang sign of the cross ay pag-iwas sa masamang espiritu. At ang kukunin niyang aklat is yung sign of the cross na ang meaning is tanda ng pagiging Katoliko. Tapos after niya na mag-sign of the cross at makalagpas sa simbahan, kailangan niya ulit ibalik yung pilas na pinunit niya na ang kahulugan ng sign of the cross is pag-iwas sa masamang espiritu. Bakit po? Kasi nga walang isang kahulugan po nito. Kaya po inconsistent po sa aming mga Seventh-day Adventists ang meaning ng sign of the cross sapagkat may iba't ibang interpretation po dito na kung saan magkakakontra yung ibinibigay na paliwanag. Ikalawang point po, hindi po itinuro ni Kristo at ng mga apostol ang sign of the cross. Kung mahalaga po yung pagsa-sign of the cross or pag-aantanda, hindi ba imposibleng hindi ito ituro ni Kristo at ng mga apostol? Pero pansinin po ninyo, sa tagal po naming mga Adventist na nagbabasa ng Biblia, wala po kahit isang talata ni pahiwatig na nagtuturo patungkol sa sign of the cross.
Anong verse po ba ang sign of the cross? Wala naman ito sa Biblia. Okay, biblical ba ang sign of the cross? Ngunit as usual, dahil doktrina ng mga kapatid nating anti-Katoliko, ang Sola Scriptura ay maghahanap talaga yan ng word for word. Pero again, kung talagang katotohanan ang hanap mo, hindi sa paraan ng Bible alone. Dahil hindi naman ganyan ang layunin ng Iglesia Katolika sa pagbuo ng Biblia.
Ibig sabihin po, nakikita namin sa Biblia na si Kristo ay hindi ho nagturo ng sign of the cross. Wala siyang sinabing, mga kapatid, bilang tanda ng ating pananampalataya, ang gagawin po natin ay magko-cross po tayo mula sa noo, pababa sa dibdib, then sa balikat, papunta sa kabila. Wala hong ganong tinuro si Kristo. Lalo naman ang mga apostol. Wala kahit isang apostol ang nagturo na para magkaroon ng tanda ang kanilang pananampalataya ay gagawa sila ng sign of the cross. Wala hong ganon. Hindi ho nagturo ang kahit sino mang apostol. Kaya po ang mga Seventh-day Adventists hindi po nagsasagawa ng sign of the cross sapagkat hindi po ito galing sa turo ni Kristo at ng mga apostol. Ikatlong point, mali yung batayang talata na ginagamit ng iba para ipagtanggol ang sign of the cross. Meron pong isang defender Catholic ang nagpaliwanag kung biblical ba ang sign of the cross o hindi.
Now, biblical po ba ito? Precisely. Dahil ito po ang sabi ni Kristo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Malinaw po na ang sign of the cross bilang tangible at visible mark Na ikaw ay nasa kay Kristo, na tumutugon sa utos din ni Kristo na gawing nasa Kanya o gawing alagad ang lahat ng tao. Kaya naman po sa tuwing gumagawa po tayo ng sign of the cross, ay naalala po natin na tayo ay kay Kristo, tayo ay para sa Diyos.
Ang itinuro niya is yung pagtuturo ni Kristo sa paraan o proseso ng bautismo. Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Pero ang tanong, sign of the cross ba yung itinuro ng ating Panginoong Kristo? Ang sagot ay hindi po. Ang itinuro ni Kristo is yung paraan sa pagbabautismo. Pagbabautismuhan daw ang isang sumampalataya, siya daw po ay babautismuhan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Hindi ho nagtuturo sa tagpong iyon si Kristo ng sign of the cross. Hindi niya sinabing ang tao po, pag sumampalataya ay turuang mag-sign of the cross ng sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Hindi ho, ang itinuro po ni Kristo sa tagpong yon is yung tamang paraan sa pagbabautismo at hindi po sign of the cross. Ibig sabihin, kaya ho hindi tinatanggap ng mga Seventh-day Adventist ang sign of the cross sapagkat bunga ito ng maling interpretation sa pagtuturo ng ating Panginoong Hesukristo. Isipin nyo, mali na yung interpretation, susundan pa ba natin? Kaya po ang mga Adventist, kagaya po ng paulit-ulit po naming binabanggit, ang mga aral po nito, ang mga tuntunin po nito, ang mga practice po nito, lahat po ay dapat nakasalig sa Biblia. Ito po ang pinanghahawakan ng mga Seventh-day Adventist. Kaya po, sa mga kababayan po namin na nagsasagawa o naniniwala sa sign of the cross, bakit hindi po kayo magsuri? Sapagkat kung susuriin po ninyo, kagaya naming mga Adventist, maliliwanagan din po kayo na ang sign of the cross, ito po ay hindi po biblical, hindi po galing sa turo ni Kristo at ng mga apostol, at ito'y bunga lamang sa pagbibigay ng maling interpretation sa pahayag ni Kristo may kinalaman sa bautismo.